A blessed afternoon to us all. Uh, since sahod ko ngayon, uh, dito ako ngayon doon sa nakikita ko sa Facebook na J J's, well known for their yummy halo-halo. So pumunta kami dito ngayon para mag-order ako. Treat na lang din sa sarili ko at saka nilibre ko na lang si Kuya Alvin since mabait din naman yung driver ng aking boss. Ayan, dito kami ngayon. And ayan yung kanilang menu. Let's see if talagang yung kung ano yung sinasabi sa Facebook is talagang masarap ba talaga. Kasi yun yung nakikita ko doon, yung nababasa ko. So this is it. Saka ko sasabihin later when I'm done. Thank you, ma'am. Other, iba-iba ang ano nila. So ayan. Ayan si Kuya Alvin sa table niya. And there, maganda nga yung ambience nila. As in, hindi mo masasabi na ano. Mas matitikman na natin guys yung kung ano yung sinasabi nilang masarap na halo-halo dito sa J J's. Okay? Kuya Alvin, diha lang ka kuya ha. Ayan si Kuya Alvin. Kanya-kanya kaming ng table. Dito ako. Ayan, ayan yung mabait kong kasamahan sa trabaho, driver ng aking boss. May kumpare. <laughs> May kumpare. Si Kuya Alvin. Bata pa yan. thirty-eight imong edad, Bino? thirty-eight imong edad. Ha? thirty-seven. Mao na si Kuya Alvin. Naghalo-halo mi dire. Kay sweldo man niya, gigamit na ko akong senior citizen I D. Nakadiskwento pa din. And dito naman ako, kakain ako nitong halo-halo na in-order ko ngayon. Kasi nakita ko kasi ito dun sa Facebook, naka-advertise na masarap daw. Maraming nag-ano, five star kaya ang nakaano dito, may four and a half, ganun. So ito ngayon, dumayo ako dito dahil sahod nga, ginamit ko yung senior ko, titikman ko kung ano yung halo-halo ng J J Shallow Halo-Halo Dessert. Okay? Kain tayo guys.
Mm. Masarap nga. Lami siya, Bino? Lami siya. Tinuod ay di yung sa Facebook. Totoo yung sinabi sa Facebook. Kasi yung iba kasi pang promotion-promotion lang. Pero ito, talagang masarap siya. Masasabi ko talaga masarap, guys. Sulit yung ibinayad. Kain! Thank you for viewing. Maraming maraming salamat.